Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagawa lang ko niyo sa pangan nga Estela, trenta anyos, usa ka O F W. Minyo apan buwag mi sa akong bana ug wa mi anak. Itago na lang ang akong address diha sa Pilipinas. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among bahay nga iyang gibaligya sa akong bana nga wa ko mahibaw. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa dihang kami pa. Ingon ini ang mga panghitabo.
Tel.
Mm. Man, ayaw ron. Kay dili ko safe. Mumapdos unya ko.
Kay ngano man diay. Mao bitaw atong tuyo. Mao nagminyo ta. Nga magkaanak na ta.
Dili palagi karon. Kita ka aning atong bay? Kupa kaayo. May buslot pa ang atop o. Kitang langit. Mao nga unahon sa nato ang atong bahay o na ta mga anak, ha?
Ako ra nang lipiron lagi nga top. Ako rin pala na. Hmm.
Mm, di manig gud, uy. Di jud kasabot. O di lang gyud ka gusto mo sabot. Ang akong gusto nga magtukod una ta og bag-ong bahay, usa ta mga anak.
Ha? Kadugay pa gud ana. Di na ko kaantos ana taon tel oy.
Hmm, ikaw gyud. Lisod kay kapasabton. Ingon di ay ko nga di gyud ti ka paanaon hangtod nga makabahay ta. Unya na ta mga anak. Maong unya na ko sa muka kung safety na ko nga dili mo apdos.
Ay, laaya ni eh. Grabe maning pagpaantos mo nako tel.
Hmm, buing. <laughs> Ikatuog na oy.
Ay.
Ay, wa man gyud nilabay nga habal-habal oy. Malate na ko ano sa baho.
Stella?
Oh, Leslie?
Ay, dadaan pagid lagi kung ikaw lagi gyud. Asa man ka, oy? Dali, dali. Sakay diri. Aw, asam ka kay ihatod na lang ta ka.
Ah, garaa gud nimo. Disakyan na naman ka. <laughs>
Ay da. Second hand ra gud uy. Mao ra may ma-afford.
Mm, pero at least may sakyanan ka na gyud.
Nindot na gyud siguro ang imong kinabuhi sa.
Ay sus, katas abroad ni day uy. Unya, need gyud na akong mopalit og sakyanan para sa akong mama ug papa nga mga tiguang na. Service nila kon mosimba. Nya, naay gustong adtuon. Kay gipaundang naman ako og pa-drive si Papa siyang jeep. Dugay na sab nga jeepney driver si Papa. Maong gipa-retire na nako uy. <laughs> O driver na lang siya ni Mama. <laughs>
<laughs> Day kanindot no kung mo abroad sa.
Day sa permero di gyud nindot. Lisod pag-adjust sa kamingaw sa tala uy. Pero kung may pangandoy ka o may goal kas kinabuhi, mahimo ra gyud kaayo day. Makaantos ka ra. Uy, bago pa man day kuno kang naminyo.
Ay oh, day oy. Pero lisura sa kinabuhi day ay. Wa pa gyud mi tarong bay.
Ah, unsa man? Uy, unsa man? Gusto nimong mo-abroad? Tabangan ta ka.
Ha?
Recorded by Xthunder Gaming.
Nakumbinser gyud ko sa akong amiga nga mo abroad. Gikagol kinig maayo sa akong bana. Apan gusto gyud kaayo ko nga makabahay mi, una mi mga anak. Maong sa hinay-hinay, napatukod gyud namo ang among bahay. Apan dili ingon ana kasayon. Kay pirmi man mi maglalis sa akong bana. Next ten pa ko og laing duha ka tuig diri sa abroad kay nagpatukod ko og babuyan aron kun makauli na ko niya puhon sa Pilipinas for good na. Magnegosyo na lang ko. Unya, unsa naman say nakuwang?
Eh, lalison mo man guni mo. Mo man sultis panday ko nga mo'y kuwang.
Kadto din gipadana ko nimo sa miaging adlaw.
Dagi tilapan ra oy. Maong padadi kog dugang aron mo maning aat sa baboy.
Ay, sige sige magpadako. Hinahinay sa taon sa kwarta man ni oy. Kadili ba ya lalim diri sa abroad?
Daghan na nimo yaw-yaw eh. Unsa man? Human na ning aat sa baboy o di na lang?
Sige na lagi oy, wano na, magpadako.
Aw lagi.
Masuko ra bag pangitaan ako sa kwarta kung diin padung.
Uy, susiha na, uy. Di taon lang limang itag kwarta din sa abroad, day.
Mao gani. Manawag ko sa amo, magsusi ko.
Makitaan ko man na si Manny sige sa buwangan.
Ha? Buwangan pa?
Oo, marag nabuang naman ang bana nimo ang sugal sa manok.
Unsa?
Sige ko lang makitaan, og murag dagko ra ba kayo pinustahan.
Ginoo ko. Magsusi ko bahin ani pa.
Pagkasusiha gid ang bana nimo. Kay nakitaan ko ra ba sa bana nga dunay kaangkas nga laing babae sa motor.
Ha?
Lingaw-lingaw ko naman gud ng pag-adto sa buwangan god. Kaya wa ko lang lingaw diri. May na kaysa mong babae.
Sigurado ka nga wa sad nimo sudli ang pagpamabay, Manny?
Unsa?
Siguro lang ha. Nga wa kay laing gida nga babae sa atong bay. Kay oras nga mahibaw ko, Manny, pamahawa gid mo sa ato ha.
Unsa?
Ay, makauli na gyud ko rong tuiga. Og excited na kaayo ko kay nahuman naman ang bay. Ah, si Papa. Ah, hello pa.
Hello, Estela. Dito ko gikan sa inyo. Lain naman ang nagpuyo sa inyong bahay kay gibaligya ko ni sa imong bana.
Oh, unsa? Baligya na diay sa akong bana ang among bay. Og ako pag ginasayran, nga tuwa na kini motipon sa iyang babay. Grabe ang akong kalagot, mao nga nakihibaw ah. Legal ba ang pagbaligya niini? Nga wa man ko mahibaw, ug wa may pagtugot og pirma nako. Ikaduhang pangutana, ako'y nagasto sa pagpatukod sa among bay, diin natukod kini sa yuta nga nasunod sa akong bana. Nagbuwag na mi. Unsaon man namo kini sa pagbahin? Ikatulong pangutana, mouli ay nakorong tuiga. Unsa may akong buhaton nga may lain naman kunong nagpuyo sa among bay? Ang gibaligyaan sa akong bana mo'y nagpuyo. Mapapahawa ko ba sila? Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may legal na akong buhaton sa mga nahimo sa akong bana diri nako? Kay gibaligya niya ang among bay nga wa man nanghid nako og may babay pagid siya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Stella.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, personal, mga problema sa mga kabutangan, kontrata, dokumento, no, sa ato ang mga record of birth, marriage, mga panganat ug unsa pang mga questions ninyo dinha. Ta magduha-duha uy, di ta mauwaw. Ipada ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, uh, Osmeña Boulevard, Cebu City. Daghan kaayo tag mga letter senders mao na paabot-paabot gamay nong inyo na niya yung suwat ang atuang madungog, no? Ay lang yun mo ka puol, please, and thank you kaayo sa atoang mga avid likers and avid listeners sa atoang programa. Radyo, Facebook ug sa YouTube account, pwede gid mi ninyong mapaminaw, di maguol. Kung wa ta kaabot sa radyo kay nalimot, na busy, nilakaw, way radyo, Facebook account and YouTube is the key, guys, no? Ayaw og um, kawag pag-asa, no? Ay kalaay-laay, pwede ra gyud, no? Ma-recap, ma-review na to kay naa ra gyud na dinha naka naka-load sa atoang Facebook account, no? And ingon diri, don't change so people will like you. Be yourself and the right people will love the real you. Magpakatotoo ka. Di ta magpakaron ingnon. Bawal ang plastic and orokan diring dapita. Unsa di itong gusto kanang mag-post-post tag dili tat di tinuod kay para lang malike, padaghanay like, unya sa real life nag nag nagginamos di ay na may pag-ipakita na nimo, no? Ako ambot kakita mo na daghan man siguro na issue-issue ni, pero kanang kinsa na siya, kalimot ko siyang apelyido, but kanang Cindy gani diha sa kanang Facebook, I think mo nang daghan kay na siya like og follower, no? Kay tinuod kayo iyang gipakita, hopefully ha, kay usahay di punta ka kakuan, pero so far I think, no, what she seems to project is that nagpakatotoo sad siya sa kung kinsa siya ug unsa siya. Wa sa gyud siyang pakaron ingnong bright siya or ngilngig siya ug unsa siya o mao gyud siya. And I think mao po nagustuhan siguro ni David katong iyahang bana, gwapo ra ba, no? Unya may trabaho, so you know, mas maayo gyud nga why pretenses ba, pareha nang mag mag kanang ganahan baron ta, no, kanang mag-like like na atong i-filter ninig kita, huy, di lagi ni siya mao, nganong kadaghan man bugas aning hamis man kay ni Facebook, no? Or katambok man lagi ni, ito man lagi ni na, nganong katong sa kon sexy man kaayo, nang hupong man, hubag man, unsa ba, no? So it's better to present yourself for who you are, what you are, without any pretension, because there will always be people who will accept us for who we are. Kay kung magpretend ta unya maganahan ra sila nato tungod kay ingon ani ta, di day na sila tinuod natong mga amiga or higala. So ayaw mo ana, dili ta ana nila. Okay? So ato ang letter sender karong adlaw si Estela. Si Estela, thirty years old, usa ka O F W, minyo, unya buwag na sad ni sila sa iyahang bana, wa pod sila'y anak, no? Di na to isulti ang iyahang address kay naa man ni sila issue on the property, I think katong sa balay sa uh, iyahang sa iyahang bana. Nya wa man siya nakibawong nabaligya na di ay ang ilahang balay, ang iyang nasayran na anam na laing babay ni tipo na didto, no? So medyo.
Um, <laughs> nag na, na, nawani siya during the pita. So una niyang pangutana, gibaligya sa akong bana ang among balay nga wa man lang ko pahibaw ah. Legal ba ang pagbaligya niini nga wala man ko mahibaw ug wala may pagtugot og pirma nako? I will assume, Estela, nga ang kaning balay ninyo, yuta ug balay, nakapangan ninyong duha. Even if wala, baong pag na natukod na nga minyo na mo, di gyud na niya unta mabaligya nga way pagtugot og pirma nimo. So, wa kay ko kabaw giunsa gyud niya pagbaligyag maniobra ang mga dokumento ug papeles nga nabaligya man niya, apan pwede gyud na nimo ma-question ang iyang pagbaligya tungod kay kanang balay ug yuta conjugal or part man na siya sa absolute community of property diin kamong duhang managtiayon, banag asawa, ang nanag-iya ana. Unya kung mobaligya tag yuta, kinahanglan man kung kinsay tag-iya mauwi mo baligya. Nya kung duha mo kabuok sama nimo banag asawa, dapat kamong duha gyud ang mopaligya anang yutaa. So wa kay ko um, ka, ka, kita kung giunsa pagmaniobra ang papeles, whether giforge or why consent nimo, in both ways dili gyud uh, valid ang pagbaligya. Ikaduhang pangutana, ako'y nagasto sa pagpatukod sa among balay. Di natukod kini sa yuta nga nasunod sa akong bana. Nagbuwag nami. Unsaon man namo kini pagbahin? We have to check on the nature of the uh, property. Kanus-a man ni ninyo na niya na napanunod sa katong wa pa mo na minyo or minyo na mo. But ang balay manggod ana, conjugal gyud na siya. So kamo gyud duha, pero even then ang consent ana dili gyud pud pwede nga dili niya uh, di gyud pwede nga dili ka maka-consent or makahatag sa imuhang pagtugot sa pagbaligya anang yuta. Okay? Sa ninyo pagbahin ang inyong mga yuta, of course, you'll have to agree, no? You'll have to come up with an agreement. Ikatulong pangutana, muuli ay nakurong tuiga. Unsa man akong buhaton nga may lain na kunong nagpuyo sa among balay? Ang gibaligyaan sa ako ang bana. Mapapahawa ba ko nila? Well, um, for the meantime, kay naa man sa tay giingon gud nga presumption, no, of the regularity of the document unless atong questionon ug ipa-declare as null and void, no? Kay labi na kung good faith or innocent purchaser innocent purchaser ang katong nipalit anang yutaa, di gyud pud nato sila basta-basta mapapahawa. Kinahanglan gyud ta og annulment of sale og reconveyance of um, property, meaning to say ang deed of sale atong ipadeklarar nga null and void, sabla ra nga walay pagbaligya sa yuta. Unya reconvey, meaning to say kung na-transfer na na ang registration sa yuta, ibalik na didto sa karaan nga registration o rehistro or kinsa ang original nga tag-iya before pa siya nabaligya.
Mao na reconvey, iuli, ibalik. So mao na siya. So dili po da basta-basta ha. So moagi sa gyud tag saktong proseso. Korte gyud ni, unfortunately. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsa may legal na akong buhaton sa mga nahimo sa ako ang bana nako kay gibaligya niya ang among balay nga wala mananghid nako ug may babay pa siya? Okay. Kung naa ni siya babay nga nagpuyo na ni sila together as husband and wife, basin pwede ta makakiha og concubinage. Kabahin sa iyang pagbaligya sa imong yuta, katong akong giingon nimo, pwede annulment of sale and reconveyance of property, pero ang ako pong pangutana, giunsa man ni, kay wa ko kita sa suwat manggod, giunsa ni niya pagbaligya? Kung ang pagbaligya niya, giforge niya ang imuhang pirma, pwede pa gyud ta mukiha niya forgery or falsification of um, documents, no? Aside sa iyahang, aside atong kaso nga uh, i-annul na to ang sale due to fraud. Pero kaning butang nga kinahanglan gyud tag serbisyo sa abogado. Unya, ipakita og ipa-trace nato og klaro kung unsa gyud status sa property. Is it part of the exclusive property sa imuhang bana ang yuta ug unsa po'y status sad sa balay? Ah, conjugal ba or part ba siya sa absolute community of property? Para ma-determine gyud nato unsa gyud ang imuhang katungod over the property. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran. Gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.